Grabe baha, oh. Grabe baha. Dito tayo magdaan. Sus. Kabaha. Hala, yung tubig pumasok sa bahay kanina. Kanina wala pa ito yan. Hala, grabe. Ha? Nahog akong gikuan. Kuan na, nasyud na rin kuan dagat, ha? Hala, kadelikado siya. Hala. Grabe, oh, nisyud na gayud siya. Na ila biyay, bahay nila. Na ano na ng tubig. Umabot na ng tubig dito. Yan. Sus. Ganyan dito sa isla. Basta ano, yan. Grabe. Pumasok talaga yung tubig kasi laki ng tubig. Yan. Dito na ako. Papunta na ako sa amin. Ayan ang lugar namin. Yan. Lugar-lugar sa amin. Yan. Grabe. Grabe. Ayan. Yan. May nag-ano din dito, may nag-video. <laughs> Diyos ko. Ako na. Ano, magpapara, para. Nako. Ito sa isla namin. Yan, sa isla. Hindi pa kami <laughs> naka-evacuate kasi. Ayan, bahay. Ay, naku. Ayan. Sa isla.